80 kilos sa loob ng 53 days na pag-aalaga sa fattening stage. Paano namin naabot ang ganito kalaki naming mga fatteners? Wala nang paligoy-ligoy. Ito po, binibigyan namin ng VitMinPRO Water Soluble Powder every other day. Isang kutsarita o 5 grams sa isang baboy. Sa 10 po sila, ayan na po, ganyan na po ang kanilang pangangatawan, alagang VitMinPRO. Gaano na nga ba kadaming feeds naman ang kanilang nakain sa loob ng 53 days sa fattening stage? Ang edad ng aming fatteners po na ito o mga alagang baboy na ito nasa 3 months and 15 days from date of birth. June 25 po ito pinanganak, kuha ang video na ito October 10. At nagsimula po kami sa fattening stage August 17 at ngayon po ay October 10, 53 days sa fattening stage at nakaubos na po ito ng isang sako ng pre-starter feeds. Ayun po ang aming ginamit mag-transition papunta po sa feeds ng starter na kanilang kinain. At nakaubos po ito ng 10 sako ng starter feeds at ngayon po 6 na sako ng grower feeds ang kanilang naubos. Total na po ng kanilang kinain mula noong August 17 hanggang October 10, isang sako ng pre-starter, 10 sako ng starter at 6 na sako ng grower. Total po sa 17 na sako na po ang kanilang naubos sa loob ng 53 days. Abangan po ninyo pagdating po ng pag-dispose nito kung ilang sako ang aming napakain sa kanilang lahat at kung magkano ang total ng aming nagastos sa 10 fatteners na ito. Hoping po na meron pong magandang balita pagdating naman sa live weight ngayong November, dahil ngayong October po ang halaga ng live weight sa 1st District ng Iloilo nasa 185 per kilo live weight po yan, at ang dress weight naman ngayon nasa 225 to 235, depende po yan sa buyer na kukuha ng inyong mga alagang baboy. Kaya dapat kailangan natin na mapagmasid talaga tayo at maging maingat sa ating mga katransaksyon dahil marami po ang mapagsamantala, lalong-lalo na sa timbangan. Makikita po ninyo sa katawan o sa puwet ng aming mga alagang baboy, mabibilog at masel-masel na po ito sa edad nila na 3 months and 15 days or 53 days sa fattening stage. At ang aming diskarte lang po ay tamang pakain at regular na pagbibigay ng VitMinPRO Water Soluble Powder every other day. Isang kutsarita o 5 grams sa bawat isang baboy. At ang dami ng tubig naman nun, isang litro sa isang kutsarita o 5 grams. Sa October 17, 2 months po ito sa amin. I-update ko po ulit sa inyo kung gaano na nga ba sila kalaki. Sa nais pong bumili ng mga vitamins at gamot, meron po kaming online shop sa Shopee. Ilalagay ko po ang link sa comment section.